Bumili nga pala si Papa Tampi na maraming pet. Kaya naman nagpalaro nga pala si Papa Tampi sa public server. Kaya naman nagpa-cute nga pala kami ni Tampo. Para nga pala kami ay mabiyayaan. Dito nga pala, nagyayapusan kami ni Tampo habang naglalaro ng Grow a Garden. Habang tumatagal nga pala, ay dumadami na yung pet ni Tampo. Habang ako ay naban pala. 3 days nga pala yung aking ban. Kaya naman miss na miss ko na talaga mag-Grow a Garden. Meron nga pala kami napansin kay Papa Tampi. Kaya naman humakbang nga pala kami ng tahimik. Yung hakbang nga pala ni Tampo ay parang T-Rex. Dahil gusto namin makita kung anong ginagawa ni Papa Tampi. Parang meron siyang tinatago. Kung sinilip nga pala namin, eh, todo iwas siya. Kaya naman pinilit ko pa rin masilip ito. Dahil nga pala nakikurious ako kung anong tinatago niya. Nung nalaman ko nga pala, sobrang daming pet. Ayun pala, ay bumili pala si Papa Tampi. Di lang sa amin sinasabi. Subalit nga pala, ay nalaman na namin ang kanyang tinatago. Grabe talaga si Papa Tampi, sobrang addict niya sa Grow a Garden. Ang galing nga pala ng Grow a Garden. Dahil nga pala kumikita na ang kabataan. Dahil ginagawa nila itong pangbaon. May pera talaga sa Grow a Garden. Kaya naman paldo na naman sila. Baka kaya meron kayong ma-offer kay Papa Tampi. Palapag na lang sa comment section. Siyempre, lagyan nyo na rin ng price. Para sa ganun ay makapamili siya. Dito nga pala, nakiusap ako kay Papa Tampi. Siyempre, sinama ko nga pala dito si Tampo. Dahil gusto namin ng bagong pet. Kaya naman nagpa-cute nga pala kami kay Papa Tampi. Subalit nga pala, ang cute ni Tampo ay parang nananakot. Lumalaki pa talaga ang kanyang mata. Dito nga pala ay napasayaw si Tampo. Sumakay nga pala si Tampo kay Ninja Lu. Saka nga pala ginawa ni Tampo yung tren sa bangka. Kaya naman palit daw sabi ni Tampo. Kung maalam lang talaga siya sumayaw. Dito nga pala nabigla kami dyan. Dahil nga pala siya pa nag-isa pang sumayaw dyan. Balik na nga pala tayo sa kwento. Dito nga pala nagpa-challenge na si Papa Tampi. Subalit nga pala binidyoan na lang dahil sobrang lag. Dahil nga pala pinasample muna sa amin ni Tampo. At pipili nga pala kami ng number 0 to 9. Kung ano nga pala ang napili ay sa amin na daw. Bali nga pala tig-isa kami ni Tampo. Dahil yung iba ay pupunta siya sa public server. Kung makikita nyo nga pala, mga Kadon David, ay sobrang lag. Kaya naman hirap na hirap si Papa Tampi mag-edit sa computer. Sana nga pala maganda na napapanood nyo. Dito nga pala ang napili ni Tampo ay Mimic. Number 4 nga pala ang kanya napili. Kaya naman sobrang saya dito ni Tampo. Dahil wala nga pala siyang Mimic. Dahil nga pala ang ginagawa ng Mimic ay kinokopya ang ability ng iba. Kaya naman magandang pet to para sa kanya. Dahil mahilig siya sa raccoon. Dito nga pala ibinigay ni Papa Tampi kay Tampo. Di na nga pala na-videoan yung pagbibigay sa akin. Kaya naman pasensya na nga pala. Dito nga pala pumunta siya sa public server. Kung sino nga pala makakakilala kay Papa Tampi, siya makakalaro. Dito nga pala meron kaagad nakakilala sa kanya. Kaya naman siya nga pala napili ni Papa Tampi. Dito nga pala yung napili niya ay red pack. Kaya naman sobrang swerte niya nga pala.
1, 2, 3, 4, 6. Bakit 6?
Ayan guys, si Tampo na magbubu...
Ay, may technique dyan eh.
Ayan guys, bubuksan na ni Tampo, guys.
Yan?
Oh, ayan na. Bubuksan na ni Tampo. Ano nakuha mo, Tampo? Shiny yan.
Oh, shiny.
Shiny nga.